Sabi mo yung in-order ni Yopa.
Ano, ano yung ano niya? Ano po yung order niyo?
Hmm. You look for ano, table. So you get one each. So that you can try. Ano ano niya?
Ano mo kung ano yung ano yun?
Drop it.
Ano yung in-order mo, mami?
Yan. So tinatry namin ngayon sa coffee break.
White mocha.
White mocha kami.
Yeah.
Caramel macchiato to, cold lahat. Tapos yung white, ano?
Chocolate.
White chocolate.
Chocolate.
Yo, Tita She, anong sa'yo?
May ramen pala sila.
Ano to?
Lahat ng pagkain to. Ano, lahat, ano, cappuccino.
Ah, cappuccino ka rin? Ah, yeah, latte. And then Ian is a chocolate. Ice cream. Ah, no, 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 no. Okay, okay. Ayan. So, try natin mga brad. Try natin mga brad.
I want for yours. There, mommy.
What's the taste, Brad?
Tamis nga eh.
Tamis, ah?
Oh, sarap nga.
Sarap.
Ito.
Thank you.
Oh, in-order namin lahat para matikman. Ha?
COVID ulit yun.
You get your ano ah, spoon ah.
Wala siyang panlasa.
Ano, COVID? <laughs> Wala siya pala. Oo, oh, wala daw ano. Hmm.
You know there's the button there, right?
Can I try?
Carrot.
I'll try this one.
Ano?
Chocolate mousse.
Oh, ano ba?
Hindi kasi. Anong, anong review mo, Brad? What's your review?
Masarap. Powerful.
I took too much.
Sarap, di ba?
Ano masasabi mo, Victoria?
Tastes like heaven. Masarap.
Sarap. Patikim. Like the, the one they put in the champurrado.
Pure Tablea chocolate. Yeah. Supposed to be.
Oh.
Let's try the muffin.
Oh, taste the
Alin? Ito.
Sarap naman lasang banana. Carrot cake.
Ano taste?
So,
Alin?
Isa pa daw. Oo naman.
Uy, ano mo, dalawahin mo na. Magsisisi ka. Ako gusto ko pa ng mahirap na.
Oo, pag nag-work ka na, Tina, eh.
Oo.
Oh, so naubos na namin, ha?
Ano yung susundin, sunod, sunod din ko na?
Oo.
Oh, ano masasabi mo? What's your, ano?
Yes mga brad, at dahil natikman natin ang coffee break dito sa Iloilo, eh gusto kong i-share sa inyo ang aking experience sa coffee shop na ito. Kung hindi man lahat, eh most of their breads like iba't ibang muffins at cakes, in order natin para matikman lahat, para malaman natin kung anong mga lasa nito. To make it short, hindi naman sa hindi masarap ang kanilang breads at cakes, pero base sa aking panglasa, di siya ganun katamis. For me, okay sa akin yun dahil hindi siya nakakaumay. Sa kanilang drinks naman Brad, ang in-order natin iba't ibang cold drinks, okay? Sa drinks, ito medyo natamisan ako. So kung ang goal nila ay mag-jive yung bread at drinks nila, pasok sa banga yung combination ng bread at drinks. As I've said earlier mga Brad, hindi sa hindi masarap yung bread nila, di lang matamis. Sa drinks medyo matamis, kaya kung iisipin, nagko-complement ang dalawa. They are meant for each other baga. Marahil iba-iba tayo ng panglasa, kaya iba't iba ang magiging experience natin. Pero di natin masasabi na di ito masarap kung di tatagal ng ilang taon ang coffee shop na ito.